First station. Six. Third station. Fourth station. Guys, naano ta sa ikalima nga istasyon. Dayon diri ra kutob ang motor. Ang baklayan nato dito ibaw. Tara na, let's go. Diri mo saka ang naay mga debo, debosyon, deboto sila mag-sacrifice kiba atong sakaon. No? Ipakita na ako sa inyo mosaka ada ang kuan panlantaw diri. Muan siya tuyog hagdan, mga hawiranan. Mas safety kay mosaka diri hawan. Muni ang bukid sa Gabuk. Mga nila Gabuk Hill. Para lang simbahan. Kan diha, dagan diri. Padulong sa ilang estasyon. Estasyon sa Cross. Ikaunom. Ikaunom ang estasyon. Hangak na. Ikapito ang estasyon. Ikawalo ang estasyon. Gikan diri makita ang barangay, ah, barangay Gabuk, Sitio Gabuk. Siyam nga estasyon. Ikanapulo ang estasyon. Habog na siya. Ikadose nga estasyon. Ika-twelve na twelve. Ika-trese nga estasyon. Muna guys ay ika-katorse nga estasyon. Then simbahan na dayon. Hmm, porma sa simbahan guys. Sinaw kayo. Ang giyatiman, gimintin gid siya. May buntag te. Ikaw ang kuan te, kay bali mag-maintain sa palibot.
Oh, tulo mi to adto nang magbulat ang duha.
Ay mo.
Vlog ka, sir.
Oh, wag practice practice. Taga dire ra gyapon ka te.
Anda sa Picasso na.
Ana po'y dalan da pikas.
Oh,
Unsa man da bulagok ang nilikod?
oh.
Ay mo.
Nakalaag na ka diri.
Karon pa. <laughs> Unsa ang apelyido te? Ngalan.
Kuan Liagas na akong bana kay karang-karang.
Ay mo. Ay mo. Shout out eh. Ay camera te.
<laughs>
Yung mga kailada pang timbaya ba.
Maulom ko. <laughs>
<laughs> <laughs> Kuan siya ba sa Franciscan nga sakop ni kini?
Oo. Sabado daghan kay nanaka diri ta Cagayan, taga Cagayan kuan sila ka tawo fifty ka buok.
Hmm.
Nag nagrosaryo sila kada stasyon.
Ay mo, naguna-una na sila ko Semana Santa.
Oo.
Unsa man ang Franciscan, yang ngalan na Franciscan, unsa man na?
Oh, sapil gyud na siya.
Then unsa man suportado sa sa nasod? Unsa man?
Oh, naay gamtahan sila kanang tong pag-blessing dani naay kuan Amerikano na gani nga Francis.
Hmm.
Sa ngalan nimo sa vlogger, sir?
Kuan Audex Vlog. Ang misa diri unsa man kada adlaw ang?
Ko depend aw ko nganong pag nakaskuan ko diri kay blessing na pero karong Holy Week diri daw sila.
Hmm. Poy tubig mainom unsa man?
Kuan gikan sa ubos pero dili naman may may kay pundo naman sa tangke bitaw diha ilang nga naay panghugas pa na pahinlo.
Ah, kini tubig gikan ni sa ubos.
Oh. Kan pa man ni Father diri kuan unsa to nga nga ditso na bitaw ang tawag sakay dili din naog.
Hmm. Kamulo pa gini siyang improve niya.
Oh, daghan na may mga trabahante sa ubos. Upat sila ka tawo na di man madali lagi kay upat man upat ra man sila ka tawo.
Hmm. Lantaw yung buklod. Bukid sa kuan, pulog. Kini guys, ang kinatumyan nga bahin sa bukid. Ang likod ani murag bulagok ni. Dira or didto.